Good day, mga katart! Tara, luto tayo ng Chicken Afritada. Isa to sa mga paboritong Pinoy ulam na laging bida sa hapagkainan. Una, i-pre-fry muna natin ang diced potatoes at carrots hanggang lightly toasted lang. Tapos isabay natin ang bell pepper para light stir-fry lang, then set aside natin. Next, sa parehong kawali at mantika, saute onion and garlic hanggang sa bumango at maamoy mo na yung lutong bahay feels. Amoy pa lang, ulam na! Ngayon, add na natin ng 1 kilong manok, sangkutsa time. Season with Magic Sarap, ground black pepper at konting fish sauce o patis para sa malinamnam na lasa. Hayaan lang nating mag-render ng juice ang manok for about 5 minutes. Pag ready na, isabay na natin ang tomato sauce at chicken liver. Yan ang sekreto sa creamy richness. Simmer for 10 minutes hanggat lumambot ang manok. Ngayon, dagdag tayo ng konting brown sugar para sa tamang tamis at umami. Balik natin ang patatas, carrots at bell pepper. At kung gusto mo ng konting kick, lagyan mo ng chili flakes. Simmer lang ng ilang minuto hanggang mag-thicken yung sauce. Ayan na, rich, savory at colorful chicken afritada ala Daddy Thart. Perfecto with hot steamy rice. So mga katart, natakam ka ba? Kain na! Yummy!